Habang nandito nga niho ako sa aming bahay kubo mga kamangyan, ay talaga yung puso ko ay nagatatalon na sa sobrang saya. Mm-mm.
Ay
Paano ka naman ho, yung matagal ko ng pangarap na sasakyan ay mabibili ko na. Uy, grabe, hanggang ngayon nga niho, hindi pa rin ako makapaniwala. Parang panaginip lang ang lahat ng ito. Uy, napaka-O A.
ay
Bago nga niho ang lahat mga kamangyan, ari nga niho pala yung chicken wings na binili ho ni tatay kanina doon sa palengke.
bale
Bale, rin, nilagyan ko lang ho ng pampalasang asin at paminta. Tapos ho, nilagyan ko na rin ng harina.
ta
Tapos yun, at pwede ko na ho aring prituhin. Ay gusto ko kasi ni Nakim na kumain sa labas para daw ho sa Unli Wings.
ay
Ay kako, ay apagluto ko na laang sila. Ay medyo mahal ho kasi kapag kumain pa kami doon sa labasan, hala nagatipid. At dahil nga ni ho, saglit lang naman na rin maprito mga kamangyan. Ayan, tinawag ko na rin ho si tatay kako, ay kunin na nga ni ho yung mga naprito.
sobrang
Sobrang hilig ko nga ni ho sa mga garne mga kamangyan, kaya ayan, talagang nagpapak muna ako diyan. Tama. Bale, ang agawin ko ho palang luto din ng mga kamangyan, yun nga ni ho nabibili doon sa labasan, yung bagang Unli Wings, tapos ho, barbecue flavor. O syala, sino ka dyan?
four
May pa-barbecue. Ay medyo madali-dali din naman ho yung gawin mga kamangyan.
ay mm
Ako baka mamaya pagkatapos nyo rin panoorin ako ay magpunta na agad kayo ng palengke at bumili ng manok at magluto diyan sa inyo.
tas
Tapos alam nyo gaw mga kamangyan, kapag ho si tatay galing ng palengke tapos nalaman namin na ang binili ay yung karning manok.
alok
Kami ni Julina, hanapin agad namin dun yung parte na yung sa pakpak. Gawa ng yun ho yung paborito namin ni Julina. Oh. Siyempre gagawan kami doon. Huy. Ay dahil yun ho, tinudtod ko lang diyan yung bawang at sibuyas.
ay
Tapos ho, nilipat ko na ho din sa isang lagayan. Saka ho ako naglagay ng asin, paminta.
tap
Tapos ho, aring konting mantika. Tapos naglagay na rin ako diyan ng suka. Konti ho na rin asukal, konti rin na rin ketchup. At ari hong barbecue powder, yung inalagay baga sa fries. May mabibili naman ho kayo na rin sa mga palengke-palengke diyan. Konti ho na rin tubig, tapos hinalo-halo ko laang. Ay for the go. Ah, ay usok ang tulyase. Ay kanina pa palang andini ari. Ay di ayun, at hinalo-halo ko laang ho ari mga kamangyan.
ay
Tapos kinuha ko na rin ho yung karne na prinito ko ho kanina. Tapos nung mainit na ho ari, saka ko ho nilagay ari hong karne.
tas
Naks naman.
o di
Gay, kadali-dali laang ho lutuin mga kamangyan. Kaso nga nila ang hindi pa ho ako sigurado doon sa lasa kung masarap baga are. Golang siyempre hindi ko pa naman ho natitikman. At sa tunay ho, si Julina talaga yung expert din eh sa pagluluto ng mga chicken wings, chicken wings, at ay iba pala yun. Bale ayan, pinakapit ko nga nila ang huyong lasa doon sa pinakang karne. Para isang kagat pala ang ninananay sabihin agad, oh anak, pwede ka na mag-asawa.
para
Huy, si excited. Ay dari na nga ni ho mga kamangyan at nilipat ko na din sa isang lagayan.
ay
Tapos nilagyan ng mga buto-buto. Hala, buto-buto. Para naman magandang tingnan.
to
Kaya ko kayo kamahal. Hala. Ay syempre ako muna yung tumikim. Baka mamaya eh matabang-tabang pa diyan. Tapos biglang hindi payagan mag-asawa. Hala, bukang bibig na. At grabe mga kamangyan, para akong kumain sa restaurant. Huy, si Ui. Ay alam nyo gaho, sa kakatikim ko diyan, halos maubos ko na nga ni ho aring mga niluto ko.
ay
Mm-mm, munti ko pa makalimutan.
na
Ako'y may mga kasama nga ni ho pala din eh. Aray ah. At dahil nga ni ho, sobrang nagustuhan ko yung lasa. Ayan, hindi na nagpaawat diyan. Ay huwag na ho kayong magtaka kung bakit wala pang kanin diyan.
ay
Abay, kahit gustuhin ko man, hindi pa ho nakakapagsaing.
mm,
Diga, tama. Inuna pa yung pangulam kaysa doon sa kanin. At bago ko pa nga ni ho, ari tuluyan maubos mga kamangyan, syempre ho, pinatikim ko na rin ho din sa mga kasama ko sa bahay. At buti na nga nila ang ho at nagustuhan din nila yung lasa.
ay
Ano ba, masyado kayong pa-full dyan. Huy, si feeling. Nakain din naman ho kami minsan na rin sa labas mga kamangyan. Ang kaso nga nila ang ho, madalas talaga ay nabibitin kami. Kaya nga ni rin ho, gustong gusto ko talaga yung nagaluto nga ni din sa bahay kasi nga ni ay talaga hindi mabibitin.
kaya
Busog na busog. Alam niyo sa sobrang busog, hindi na makatayo halos. Tapos gustong gusto mo na talaga din matulog. Sabi ko pa nga ni ho sa mga O, tipid-tipirin na taray hanggang bukas pa natin.
sabi
Huy.
Tat.
Tatay, ano, matikim ka na lang diyan. Hindi mo ako sabihin na pwede na mag-asawa. Wala, wala talaga. Grabe kayo.
Uy.
Approve ang luto, hindi ang kasalan. Ari ah. Ay, nakalimutan ko na nga ni ho mag-video mga kamangyan. Pero kagabi ho ay lumuwas ako para ho makaabot sa pagsimba ho sa Antipolo Cathedral.
Dini.
Ay, matagal ko na ho kasi talagang gustong magsimba din ni mga kamangyan. At sa wakas ay matutuloy na rin. Ay, saktong-sakto nga ni rin ho yung punta ko din ni mga kamangyan para rin ho makapagpasalamat. Dahil bukas na ho, abilin yung sasakyan. Ay, grabe naman. Ay, grabe mga kamangyan. Inadayo ho pala talaga aring Antipolo Cathedral. Grabe, sobrang daming taong nasimba as in. Siyempre ho, binila ko muna ng loob ang aking mga pamangkin para hindi magligalig din. Ay, hindi na rin ho ako nakapag-video sa loob mga kamangyan.
Ay.
Gawa ng sobrang anihong dami ng tao. Pero grabe, sobrang ganda. At nangako ako na mabalik ako dito. Mm-mm. Ay, natuwa pa nga niyo ako din ng mga kamangyan. Gawa ng may nakakilala ho sa akin din. Ay, thank you very much. Uy. At kinabukasan ng mga kamangyan, ala, tunay na aray-aray na talaga. Ay, nagsakay na nga nila ho kami ng tricycle diyan mga kamangyan. Papunta ho ng Ford Marikina. Ay, dumayo pa nga niyo ako din ng mga kamangyan. Gawa ng wala hong Ford doon nga ni sa aming probinsya. Ay, alam niyo naman ho, tuwing ako'y naluwas, napunta ho talaga ako ng Marikina.
Ay.
Gawa ng andun nga ni sina kuya, doon ako natuloy. Kaya sabi ho namin, ay di, di na rin humabili mismo ng sasakyan. Naks naman. Sinamahan nga nila ako ni Kuya Dian mga kamangyan. Gawa lang sa amin hong magkakapatid yan. Talaga ang sobrang hilig sa sasakyan. Grabe mga kamangyan, pagpasok na pagpasok ko pala, ang parang gusto ko na agad mag-drive. Huy, kala mo naman marunong. Ay, first time ko nga nila ang din makapasok sa garni mga kamangyan at grabe, parang gustong gusto mo magpursige sa buhay para mabili ho yung mga sasakyan na nandini. Mm-mm. Oh, kumalma ho kayo.
Mm.
Hindi ho yan ang abilin ko. Talaga namang hindi kasya sa budget. Pero malay mo, isang araw, oh, tayo nang may-ari niyan. Huy. Ay, syempre ho, total nandito na rin. Ay, sinulit-sulit ko na at pwede daw namang umupo doon sa loob. Ay, di ako'y pumasok na. Ay, ari nga niyo si kuya, ay nahihiya pang pumasok doon sa loob.
Na.
Ay, kako, ay sige na, huwag ka na mahiya diyan.
Minsan.
Minsan lang yung mga pagkakataong gayaan. Huy. Pero sa tunay ho mga kamangyan, hindi pa rin ho talaga ako marunong mag-drive. Gawa ng sabi ko ho dati, saka ho ako mag-aaral mag-drive kapag meron na ho akong sariling sasakyan.
Siya.
Para alam nyo na, ganadong ganado. Kasi syempre, sarili mo na yun. Naks naman. Tapos mga kamangyan, syempre ho, nagpicture-picture muna ako din eh. Tapos nakakatuwa dahil yung mga taga din nga ni ho sa Ford Marikina, lagi raw ho nanonood din ng vlog natin.
Ay
Wow naman. Grabe, salamat ho sa inyong suporta. Masyado kayong pa-fall, hoy. Sa sobrang babait nga ni ho nila din mga kamangyan, parang gusto ko na lang dito mag-stay magdamag. Hala si Uy. Tapos maya-maya mga kamangyan, ayan, tinawag na ako ni ma'am para ma-explain na yung mga dapat niyang i-explain.
E.
Tapos nag-compute na rin kung magkano lahat yung abayaran. <laughs> Grabe, medyo nakakaiyak siya. Huy. Ay, nung nalaman ko nga ni ho yung presyo mga kamangyan, abay, parang talaga yung mag-tubig asin na naman ako nito. Mga isang buwan siguro. Huy, wag naman. After ho makompute yung mga abayaran mga kamangyan, ayan, nagpunta na ho ako din sa cashier.
At ayan talaga namang for the go, tunay na talaga to. Huy.
After ho magbayaran mga kamangyan, abay, tinawag pa nga ni ho ako ni na ma'am at sir Dine. At kami daw ay mag-TikTok muna. Aroy, ah. Ay, sabi ko nga ni ho, ay, hindi ako marunong sumayaw.
Ah.
Ay, buti na nga nilang at talagang madali-dali din yung pinili. At dahil nga ni ho, medyo matatagalan pa naman mga kamangyan yung pag-alis namin din sa Ford dahil nga ni may mga inaprint pa, inabilang pa yung pera, may mga kailangan pang permahan.
Ina.
Ay, dahil pumunta muna kami din sa isang tabihan at kumain na muna, gawa ng tanghali na rin. Oh, Jollibee, baka naman. Huy. Bali, tatlo pala kami din mga kamangyan ha. Hulaan nyo kung sino yung isang kasama.
After ho namin kumain mga kamangyan, eh di nagkwentuhan muna kami diyan. Alam nyo gaho yan si kuya, mas excited pa sa akin. Aroy ah. Ay dayan ho mga kamangyan, talaga ilang minuto na lang. Talaga yung mapapakinggan mo na ang mga brum brum. Huy, brum brum, motor pala. Alam nyo, sa dami ng inapermahan ko din eh, para ako may kontrata sa A B S C B N. Huy. Grabe mga kamangyan, hanggang ngayon hindi pa rin talaga ako makapaniwala. Kasi syempre, erehong abilhin kong pangarap kong sasakyan, lagi ko lang nakikita sa internet.
Kasi tap
Tapos kapag nabiyahe kami, lagi na lang kami may nakakasalubong, tapos napapasigaw talaga ako, sana, sana magkameron ako ng gayaan.
tap
Tapos oh, lagi may nagsasabi sa akin, bakit ba hindi ka pa nabili ng sasakyan? Ganito, bakit hindi ka pa? Aba, ikaw ako lang ako yung apapilian. Eh, talaga gustong gusto ko na magkameron nun ha.
kaso
Kaso nga nila ang, ang mindset ko, hindi porket may hawak ang pera diyan, ay abili mo na agad lahat ng mga gusto mo. Kasi hindi mo sigurado kung bukas may agastusin ka pa, or baka bukas kailangan mo yung pera na yon.
kasi
Kaya talaga nagtiis ako ng bonggang-bongga. Huy. So nitong nakaraan, inuna ko talaga yung para kay nanay at tatay, yung mga insurance namin. Tapos syempre ho, yung lupa, habang mababa pa yung presyo, gawa lang syempre paglipas ng ilang taon, talaga yung mamahal yan ng mamahal.
tapos
So ayun, bumili-buli na rin para syempre sa dream house in the future. Yes, I do. Huy, wala pa nun. At syempre ho, mga business, para talagang may pang-maintenance tayo dito. Para may pambili ng gas. Hala. At rin na nga ni mga kamangyan, talaga namang may malaking regalo sa likuran. Ano kaya yun? Huy. Tapos alam nyo ga ho mga kamangyan, tuwan-tuwa talaga ako sa mga garning pakana ng Ford. Talagang akiligin ka, talagang ramdam na ramdam mo na, uy, ito na, na-achieve mo na yung gusto mo. Parang ganun yung mafe-feel mo. Na parang lahat sila masaya dun sa achievement mo. At ari ho mga kamangyan, i-welcome ho natin si Baby P K. P K. Ay, wag na ho kayo magtaka at favorite movie ko po yun. Oo. Halaka, two thousand twenty-four Ford Ranger Raptor four by four. Huy! Alam nyo, tunay talaga yung mga inasabi nila mga kamangyan na kapag yung isang bagay, pinaghirapan mo, talagang galing sa dugo at pawis mo, kapag na-achieve mo siya, grabe, sobrang sarap sa pakiramdam dahil alam mo nga ni sa sarili mo na hindi mo yun nakuha ng basta-basta lang.
mo
At dahil nga ni ho, pinaghirapan mo yun, sobrang aingatan mo. Mas amahalin mo para sa love.
mas
Huy, si U A. And syempre mga kamangyan, maliban kay Lord, alam ko na hindi ko na naman to maa-achieve kung hindi ho dahil sa suporta ninyo, sa pagmamahal ninyong lahat, sa mga mahal ko sa buhay na walang sawang nandyan para suportahan ako sa mga inagawa ko sa buhay.
sa
At syempre ho, ang sasakyan na ito ay hindi ko lang achievement. Achievement ho nating lahat. Yun naman. At areho yung masasabi ko mga kamangyan, mangarap lang kayo ng mangarap. At syempre yung pangarap na yun, samahan ninyo ng action at walang imposible.
sa
Lahat yan kaya nyong ma-achieve. Ay kung ako nga niho ay nakaya ko, syempre kayo rin.
achieve.
Yun, for the go! Ay dayon syempre mga kamangyan, first time namin din eh, hindi pa namin alam ang mga kung abilities. Ayan, in-explain ni sir yung mga dapat namin malaman diyan. Ay alam nyo gaho, habang nag-explain nga ni po siya dyan, ay wala na ako maintindihan dahil nakatitig na lang ako dyan sa sasakyan. Ganun pala yung feeling. Ay sa susunod ho, eh, ituturo ko kayo din sa sasakyan. Alam mo yung magayon. Grabe mga kamangyan, alam ng buong pamilya ko, ng mga taong nakakakilala sa akin kung gaano ko kapangarap magkaroon ng Raptor. At ngayon, ito na yun.
At
Diyos ko po, baling titigan na lang ang magdamag ari ay. At dahil nga niyo, hindi pa naman ako marunong, syempre si kuya pa ho yung todo nakikinig diyan dahil siya ho yung mag-drive pa uwi. At sa future asawa ko dyan, ako mag-alal-alal ka na mag-drive para may tagahatid sundo na ako.
at
Hoy, si U A.
Ay, hayaan nyo mga kamangyan. At pag ako'y natuto na mag-drive, ay apuntahan ko kayo dyan sa inyo. Yun naman.
Eh, wag naman kapag sobrang layo at baka naman talaga naman maplatan tayo sa daan.
So, ayan na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng Christmas gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video, ano. O, ay siya, hanggang dito na lang ang ating video. At talaga namang apakayakap-yakapin ko pare. Huy, si O A. Bye-bye, love you.